So ito yung ating resistor na ten ohms. Konektado siya sa twelve volts, no? Tapos wala siyang pumapasok dito na twelve volts, ah, lumalabas. Kasi ang hinala ko, nagpalit na siya ng mataas na ang value niya, kaya konti na lang yung voltahe na lumalabas, or damage na tong MOSFET driver. Hello, what's up mga ka-diskarte, mga ka-piso wifi, no? Uh, today's vlog, meron akong meron akong buck converter dito, D C to D C, uh, twenty-four twelve volts to five volts. So ito yung ginagamit natin mga kadiskarte sa ating mga Orange Pi. Orange Pi one is five volts ang kanyang power supply. So at ito yung ginagamit natin. Sinapakaganda talaga nito gamitin. So ito rin yung ginagamit ko mga kadiskarte sa ating piso wifi. So ito mga kadiskarte, galing to sa ating, sa ating unit, uh, Sirato, no? Oh, nag-search ako sa uh, internet, wala akong mahanap na uh, schematic nito or board viewer. So ang ginawa ko, minap out ko na lang siya mga kadiskarte. So ito, tinrace ko na lang yung mga connection niya. So ito yon, minap out ko lang siya, no, para masundan ko yung kanyang schematic. Ayan. So eh, ano ba lang siya, sketch lang to. So hindi ko pa naayos talaga para malinaw tingnan, no. Problema nito mga kadiskarte, di na umiilaw, no, di na nagsusupply ng five volts. Hahanapin natin yung cost, bakit hindi siya nagbibigay ng power na five volts, na output ng five volts. So dito mula sa input mga kadiskarte, ito. Itong ating twelve volts, no? twelve volts. Siyempre twelve volts yung ginagamit natin na power supply, no? Tapos convert natin sa five, output is five dito. Yan. Tapos mayroon siyang uh, ito, meron siyang dalawang MOSFET. Ito yung lower MOSFET and upper MOSFET. So ito yung driver MOSFET niya. So ito yung inductor, capacitor. Ito na yung sa output ng five volts. Ayan. So ang trabaho nitong MOSFET na to, uh, tinitrip, uh, kinakating niya yung twelve volts sa supply. Ginagawa niyang five volts. Kinakat niya yung twelve volts, kinachop niya para maging five volts. So ang gumagawa nun, itong driver na to. Itong driver na to. Yan, MOSFET driver. Yan, driver ng MOSFET. So itong pyesa na to mga kadiskarte, sa ano to, U S B. Ito yung nagko-control ng D plus, ito, D plus, data plus, and data minus, negative minus. So dito yan, yan yung connection niya papunta dito. Ayan. So data plus, ito naman data minus, negative data. So ito yon.
So, uh, nakapokus ako dito sa driver MOSFET, no? Kasi walang lumalabas dito na output. Tapos wala din siyang, uh, chinek natin to sa os-, oscilloscope, wala din siyang output ng, uh, wala siyang P W M, no? Pulse, pulse width modulator. Kung hindi grounded tong shorted yung ating MOSFET, dito yan sa driver ng ating, uh, itong P W M driver o driver MOSFET. So ito yan madalas. Pero chinek ko itong capaci-, uh, resistor na to. Ayan, resistor na yan. May hinala ako dyan na maaaring ito rin ang sira, itong resistor na to. Kasi kung titingnan natin to sa diagram mga kadiskarte, itong resistor na to yan, resistor one. So ito yan, ito, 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 resistor one. Meron niyang ten mic, uh, ten ohms. So ten ohms yan ang resistance niya, no? ten ohms. Itong resistor one, ten ohms. Sinukat ko siya sa ating, sa ating multitester ay nasa forty-two, forty-two ohms na, no? So nag-iba yung reading niya, tumaas. S-, kasi ito, itong resistor na to, ito ay galing sa twelve volts, no? So ayan, sa positive, positive. Dito ay galing sa diode, mula dun sa positive input natin. So ito yung diode. Ayan. Ito yung positive natin. Didiretso muna siya dun. Tapos lalabas siya dito sa diode natin. Papunta siya dito sa resistor. So ito, itong part na to mga kadiskarte, may twelve volts yan. No, may twelve volts. So paglabas na ito, dapat twelve volts din. Dapat twelve volts din ang labas nito. Kasi ano lang naman siya, uh, ten, ten ohms, no? Napakababa lang ng resistance niya. So nasa twelve volts pa rin siya. No? Konti lang yung nabawas sa twelve volts. Eh, siya ang magsusupply ng ating, uh, ng ating MOSFET driver, no? Siya magsusupply dyan. So ito yung positive V C C niya, ito naman yung negative. So ito yung one. Sa tuldok na to, dyan mag-umpisa yung one, numbering two, three, four, five, six. Yung six is ground, no? Yun yung ground ng I C na to o driver na to. Upon checking ko, wala pumapasok dito na twelve volts, no? Pero mula dito sa resistor na to, papunta dito sa upper MOSFET, may twelve volts to, no? Kasi ito yung may, may supply talaga to ng twelve volts. Tapos ilalabas niya rito dapat five volts. Ngayon, walang nagko-control dito sa part na to, ito.
Wala nagkocontrol sa part na to dahil walang supply dito sa ating MOSFET driver. So, ang maaaring sira ng ating buck converter ay MOSFET driver. Pero check muna natin tong resistor na to. Ito lang ang sira. Itong resistor na to. Itong ten ohms. Hanap tayo ng, hanap tayo ng, try natin yung palitan muna yung resistor na yan. Okay. Sukatin natin to guys, no? Punta tayo sa resistance. Ayan. Sukatin natin tong ano na to, itong resistor one, no? Ayan. Dapat ten ohms siya, no? So makikita sa ating multimeter, ang reading niya is uh-huh. Wait lang. Tignan natin. Uy, ang taas na, oh. two hundred forty-two. two hundred forty-two na pala ang ano na ito. Oh, two hundred forty-two ohms. So dapat meron tayo ditong uh, ano, bago. Ah, ito, gumagana to mga kadiskarte. Ayan, oh, gumagana siya. Ayan. Confirm mo dito, ito, sira to mga kadiskarte. Ayan, oh, hindi umiilaw. Ito yung sira natin. So ito yung gumagana. Ayan, gumagana. Check natin yung resistance ng resistor one. Ito yung goods na buck converter natin. O, ayan, no? ten ohms. Ayan, nakita nyo. Ayan, ten ohms. So, maaaring ang sira nito, maaaring sira nitong defective natin is resistor lang. Resistor lang, no? So, itong bago, itong bago mga kadiskarte, check natin yung, uh, check natin yung P W M output nito, no? So, ito yon, mag-output siya, di ba? So, kung susukatin natin, punta tayo sa, sa, uh, voltmeter. So, meron tayong input na eleven point three. Sabihin natin twelve volts. So, meron tayong output na uh, hindi makita. Yan, meron tayong output na five point two. Yan. Yan. Dito sa resistor mga kadiskarte, ah, ito, Uh, itong part na to, ayan. Uh, dapat mula dito, wait lang mga kadiskarte, hindi makita sa camera, wala akong ano, wala tayong, ayan. So susukatin natin tong part na to mga kadiskarte, ano. Itong resistor na to, ito, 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 sa drawing yan, resistor na yan. Dito may twelve volts yan. So sa kabila, meron din twelve volts o nasa eleven something volt, no? Yan. Ito sa goods natin na buck converter. Yan. Binabanggit natin resistor, ito yun mga kadiskarte. Ayan. So i-check natin before resistor kung ilan yung volt, voltahe. So ito yung before resistor. Ayan, may eleven point sixteen siya. Ito naman yung after resistor, eleven point zero nine. So meron siyang voltage, merong voltahe na pumapasok para dun sa ating uh, MOSFET driver, no? Pero dito sa defective natin na buck converter, ayan, uh, isaksak natin twelve volts. Ayan, walang ilaw, no? Dito sa defective natin na buck converter, uh, try natin. Ayan, may twelve volts tayo, uh, eleven point four volts. Mula dun sa before resistor, ayan, may eleven twelve tayo. After resistor, meron na. Ayun, ano lang, one point, ayan, one point three, one point three volts, no? Ayan. Bumaba siya, maaaring nagbago kasi yung, yung, ah, ah, resistance ng ating resistor, no? Oh, kung dito naman sa, dito natin siya ano sa may ano MOSFET, ayan, dito sa upper MOSFET, yan, may eleven volts dyan sa upper MOSFET. Now, try naman natin sa P W M. So meron ako ditong oscilloscope. Ayan, ito yung goods na goods na buck converter. Okay, buksan natin ang ating oscilloscope. Ayan. Ayan. Select lang natin siya ng auto. So dito sa ating oscilloscope, uh, ano natin sa ground, nakikita natin dito, ah, ito, ito. Uh, ano ko muna dito, Uh, dito sa ating diagram, ayan. Itong part na to mga kadiskarte, ito yung gate. Ah, ito. Ito yung output ng P W M. Ito yung nagkukontrol sa gate. So may P W M signal to. Sa lower gate, at itong isa is upper gate para sa isang MOSFET, yung gate ng MOSFET at yung pang gate ng lower, lower MOSFET. So itong mga gate na to, may mga P W M signal yan. Yun yung nagko-control para ma-chop niya yung twelve volts to five volts. So yun yung ating susukatin, no? So dito sa I C, dito na tayo mag, uh, po-point ang ating oscilloscope. Kasi sa I C masyadong dikit-dikit na yung mga pin. So dito tayo. Itong resistor na to, sa itong resistor, yung dalawa magkatabi. Ayan, before resistor yan. Ano tayo? So tingnan natin dun sa bagong, ah, yung ano, gumagana na buck converter. Okay? So ayan, buhay siya, ano? Gamit tayo ng oscilloscope. Tayo sa lower gate. Tingnan natin. So ayan, no? Ayan P W M niya. Yan, yan signal niya, no? Kung palalakihin natin, nanoseconds. Mm-hmm. Second. Volt. Mm, yan yung signal niya. Ayan. Yan yung binibigay ng signal ng P W M. So, kumbaga off and off, off and off. Yan. Para ma-chop niya yung twelve volts. Dito naman sa upper gate, ayan, no? Meron din siyang, ayan, ayan, no? P W M. So, meron din siyang signal, no? Ngayon, itong sira, defective ng buck converter natin, try natin sukatin yung buck conver-, ah, P W M signal niya. So, input natin yung twelve volts input. As usual, hindi siya umilaw, sira siya, no? So, i-ano natin, sukatin natin yung ano niya. Kung may masusukat tayo na P W M signal. Okay. Meron tayo sa lower MOSFET. Ayan, wala. Ayan, wala. Sa upper MOSFET, upper gate, auto natin, wala. So, walang lumalabas na P W M sa ating sirang buck converter. So maaaring yung buck converter ang sira or yung resistor na sinasabi natin kanina. Okay? Try natin yung palitan. Okay guys, meron tayo ditong nahanap na resistor twenty-one ohms, twenty-two. So ten ohms yung papalitan natin na resistor. Siguro pwede natin muna ipalit yung twenty-one ohms. Try lang natin kung gumana. Okay? So lagyan lang natin siya ng flux. Okay. So ito yon. Ayan. Kung may mga capacitor pala guys, na tulad na ito, takpan natin. Kasi prone sa damage yun guys eh. Maaaring masira yung capacitor. Ayan. Ayan guys, tanggalan natin. <laughs> Makita. Ayan. Tanggalan natin. Ngayon, dito tayo kukuha ng resistor sa scrap na board. Kunin natin yun guys yung twenty-one ohms. twenty-one ohm resistor. Okay. Tingnan natin siya sa ating microscope. <laughs> Mm-hmm. Yun. Okay, nalagyan na natin ng bagong resistor. Kita ba? Masyadong maliit, no? Ayan. Compare natin dun sa resistor na tinanggal natin.
ten. Yan. Medyo malaki-laki siya kaysa dun sa pinalit natin. twenty ohms yung pinalit natin guys. Yung tinanggal natin is ano lang yan, ten ohms. Try natin kung gagana siya. Ayan siya guys. Try natin na guys kung gagana na ang ating buck converter. So, saksak natin yung twelve volts. Moment of truth. Walay. Wala. Okay. Wala. Meaning, hindi resistor yung problema. So, ayan. Ay, wait lang. Ayan, may twelve volts. Ito. twelve volts. one point something pa rin. Yan pa rin, no? Ganun pa rin ang problema, guys. Kahit pinalitan natin ang resistor. So, sira niya is ito. MOSFET driver. Okay. Try natin tanggal itong MOSFET driver kung magkakaroon ng twelve volts dito. So, tanggalin natin yung MOSFET driver. Okay. Ayan. Ah, natanggalan natin yung driver I C. So, try natin siyang i-inputan ng twelve volts kung magkakaroon siya dito ng twelve volts output sa resistor. Resistor one. twelve volts. Yan. Tayo sa D C. Okay. Meron tayong eleven point four volts. From before resistor, eleven fifteen. After resistor, one point seven. So, ganun pa rin siya. Hindi sira yung ating ano, ang ating MOSFET driver. Okay.
Guys, ito na yung ano natin, no. So, tinanggal natin yung MOSFET driver, tapos nagpalit tayo ng resistor na twenty ohms. So, ganun pa rin. So, ang problema pala guys, itong capacitor, no? Itong katabi. So, itong katabi na capacitor. So, dito siya guys, no? Ito, katabi ng resistor, yung capacitor. So, ito yun guys, natanggal natin. Ito yun. Kasi tinest natin siya sa E S R meter, mga kadiskarte. Uh, defective na siya. So, ito, itetest natin. So, ito yung capacitor, no, na tinanggal natin. Ang reading niya is, ayan, one point four one ohms. Masyadong mataas yan guys. Uh, sabi dito, good if greater than forty-seven point zero F microfarad. So, ito nasa point zero, ayan, or one microfarad lang to. So, napakataas na ng resistance ng capacitor na to guys. So, kaya uh, napupul siya sa ground. So, hindi makalusot yung ating twelve volts. Ngayon, try natin palitan to. Itong capacitor na to. So, hanap tayo ng capacitor na pwede nating pamalit dyan. Okay? Capacitor. Yan, napalitan na natin. Tapos may resistor na rin siya. So, try natin to. So, wala pa yung driver niya, no? MOSFET driver. Yung tinanggal natin ang MOSFET driver, di pa natin nabalik. So, try muna natin mag-input ng twelve volts kung may output dun sa resistor niya. Okay. Meron tayong eleven point four. Ngayon, before resistor, meron tayong twelve volts. After resistor, yun. Okay, may twelve volts na siya. Okay. Try natin ibalik yung MOSFET driver guys. Babalik natin yung MOSFET driver. Napalitan na natin siya ng resistor. Napalitan na siya natin siya ng capacitor. Try na. Tapos babalik na natin yung kanyang MOSFET driver. Okay.
Okay. Okay, napalitan na natin ng, naibalik na natin yung ating MOSFET driver. Linisan na natin siya. Saka napalitan na natin yung capacitor at yung resistor, nagpalit na rin tayo. Yung MOSFET driver, di tayo nagpalit. Ngayon, try natin siya saksakan ng twelve volts. Kung gagana siya. Na, moment of truth. Yun! <laughs> Ito guys. Gumana na ang ating buck converter. Yan. So, capacitor. Shorted yung ating capacitor. So, may tama na yung ating capacitor. So, titingnan natin dito sa ating output. Meron tayong output na five point two. Ayan. Okay. So, may, may output na tayo na five point two. Okay. Goods na, mga kadiskarte. So, nagawa natin yung buck converter natin, mga kadiskarte. Ano? So, akala ko ang sira nito ay P W M. Alright. Ay MOSFET driver. So, yun. Yung ating pinalit na resistor ay twenty ohms yan, no? Uh, ito yung may damage na rin na resistor na pinalit natin. Ayan. So, ito yun, ito yun, ito yun. Ayan. Medyo malaki siya compare dito. So, baka dito magtagal. So, baka di siya magtagal kasi maliit lang siya. Okay? Papalitan na lang natin to guys ng resistor na katulad ng tinanggal natin pag meron na tayong available na pyesa. So, yun lang guys. So, ang dam-, ang ano pala nito, ang ano niya is yung capacitor ang problema niya. Papaliwanag ko sa inyo kung anong nangyari. Yan. So, ito yung ating resistor na ten ohms. Konektado siya sa twelve volts, no? Tapos wala siyang pumapasok dito na twelve volts, ah, lumalabas. Kasi ang hinala ko, nagpalit na siya ng mataas na ang value niya, kaya konti na lang yung voltahe na lumalabas, or damage na tong MOSFET driver.
So, tinanggal natin yung MOSFET driver, ganun pa rin, wala mong lumalabas sa twelve volts. Ibig sabihin, dito ang may problema. So, nagpalit tayo ng resistor, ganun pa rin, walang lumalabas dito na twelve volts. So, ito yung tiningnan natin na capacitor na to. So, ito pala ay sira na, mataas na ang kanyang value rin. No, nakita natin sa E S R meter, no, nasa one point four. So, ibig sabihin nun, ito kasing resist, uh, capacitor na to ay nakakonekta sa ground. Ibig sabihin, yung, yung pumapasok dito na twelve volts, paglabas niya, i-, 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 i-connect niya lang sa ground. Kaya walang lumalabas dito na twelve volts. So, ngayon, napalitan natin siya ng, ng capacitor. May pumapasok na dito na twelve volts, may supply na to. Kaya nagkaroon na ng P W M signal dito sa MOSFET. Nagkaroon tayo ng output na five point two volts. Alright. So, okay. Thank you for watching, guys. Yun lang. Babush.